Puta ning damo.
So what's up guys? Welcome sa aking channel ulit. Ayan, sa araw na to pupunta kami ng Mabalacat. Titignan namin yung motor na gustong bilhin ni Andrew. Yan, kaangkas natin ngayon, siya yung backride natin ngayon. At habang binabaybay namin ang daan papunta sa intersection mga tropa, may nangyari hindi maganda. Ayan mga tropa, dito nyo makikita yan. Ayan mga tropa, kung nakikita nyo yan, di ba?
Puta ning damo.
Nasa fast lane siya. Kung napapansin nyo mga tropa, bigla siyang nagkanan. Ang bilis natin dyan kasi tignan nyo naman yung daan. Sobrang luwang ng daan mga tropa, kaya medyo mabilis tayo. Tapos bigla sumulpot tong sasakyan na to. Ewan ko kung tama ba siya or may tama yung tao na to. Grabe, buti na lang nakafocus tayo sa daan at nakapreno pa tayo mga tropa. Kung hindi, talagang tatamaan tayo dito mga tropa. Yan, napamura ko dyan at yun, binusina ko ng binusina.
Mo. Dampo lang.
Hindi ko alam kung tama ba yung ginawa nun mga tropa. Kung napansin nyo naman, nasa fast lane siya mga tropa.
Tarantado ka.
Biglang kumanan. Kaya naman talaga oh. Kaya kung tayo nagda-drive mga tropa, mag-focus lagi tayo sa ating dinadaanan. At syempre mag-ingat din tayo kung hindi tayo ang maaksidente. Baka tayo maaksidente ng iba nating riders o iba nating drivers.
Wiring guys.
Ayan mga tropa, ride safe lagi. At ito pa yung isang nangyari pa sa akin mga tropa. At ito na nga pangalawang nangyari sa akin mga tropa. Pauwi ako galing naghatid kay misis sa trabaho niya mga tropa. At dito pauwi na tayo. Yan na nga, papasok na tayo. At papunta na tayo sa tindahan dahil magbubukas na ako ng tindahan. Nagbukas na ako ng tindahan mga tropa kaninang paggising ko. Kaso hatid natin si misis kaya sinara ko muna tapos bubuksan ulit. Maaga ako nagbubukas mga 6 a.m. ganyan. Minsan pag may pasok 5 a.m. ng ano, mga madaling araw yan mga tropa. Yung mga bumibili ng mga kape, ayan, yung mga tosino, hotdog, ayan. Marami tayong bumibili niyan. Tsaka yung mga nagpapandesal, yung mga bumibili ng mga ano nila, palaman nila. Ayan mga tropa. Yan yung papasok sa amin. So itong pangyayari na to mga tropa, parang humiwalay yung kaluluwa ko sa katawan ko <laughs> mga tropa. Ayan, sobrang bigla. Papansin nyo naman talaga, ayan, open naman talaga yung daan dito mga tropa. Depende na lang kung may traffic. Himala na lang yung traffic dito mga tropa kung marami talagang sasakyan. Yung pangyayari na to mga tropa, parang lumabas yung bata na hindi alam ng magulang dahil yung magulang naka-e-bike sila, may pinuntahan nata kasi nakasalubong ko pa palabas sila ng kanto. Pero syempre pinauna tayo, palabas sila ng kanto mga tropa. Tapos yun nga, Nasa likod ko sila nung mangyayari tong ano na to. Mismong magulang niya, nakita niya ang nangyari mga tropa dahil nasa likod ko sila. So dito na ngayon mga tropa, after kong kumurba dyan. At makikita nyo naman talaga mga tropa, yun lang yung takbo ko hanggang ganyan lang. Tapos mas babagal pa ako mamaya dyan mga tropa. Tapos yun na nga, dito ko nakita yung mga magulang niya na naka-e-bike sila. Naghihintay siya na wala nang dadaan para pumasok siya mga tropa. Dito na yan eh, dito ko sila nakita. Yan eh. Yan! Yan yung nanay ng bata mga tropa. At kung makita niyo yung bata yun, no, dito nyo makita yung bata. Ayan yung bata mga tropa. Kaya nasabi kong magulang niya yan or nanay niya mga tropa dahil na-sermon siya dyan. Yan, pinagsabihan siya nung naka-e-bike at kinurot pa yan mga tropa. Hindi ko alam kung napakita ko sa video pero tinignan ko sila noon nung kumurba na ako, papunta na ako sa tindahan. Yun nga, kasi nabigla din ako sa bata kung ano yung pumasok sa isip niya dahil ang layo-layo pa mga tropa. Nakita na niya ako, di ba? Pero nung paglapit ko mismo, tignan nyo mga tropa yung nangyari. Ayan o mga tropa, oh, sino hindi mabibigla dyan? Akma siyang lilipat nung nandun na ako. Ayan, layo-layo pa mga tropa. Eh, nakita niya na ako. Kaya sino hindi mabibigla sa nangyari mga tropa? Yun, binagalan ko. Yung takbo ko mga tropa, nasa 30 lang. Tapos yun nga, binagalan ko na lalo dyan kasi parang umiwalay yung espiritu ko sa katawan ko. Yan, napakita ko pala sa video. Yan mga tropa, yan o. Na-sermon siya. Kaya ingat lagi mga tropa. God bless sa inyong lahat. Ride safe!